Well, hindi ko masabi na ano, swerte ako. Kasi, I'll, parang ang tingin ko sa, sa mga ganis is more ang trabaho talaga. Trabaho? Tal, talagang anong, parang um, ang tingin ko sa kanila is trabaho lang. So, kaya actually na actually naawa ko sa kanila pag, pag nag sila sa araw. Bakit ko. naman? Siyempre, kasi mas sensitive pagdating sa mga babae kaysa sa mga lalaki. Kasi ako, wala akong pakilang kahit papakita ko yung frontal ko, okay, yung puwet ko. Pero sa babae, siyempre, kasi since na may kapatid akong babae so mas lalong tumataas yung respeto ko sa mga babae Ah, okay. Pero ikaw, talagang all out ka. Pwede ka mag-frontal. Ako yan. Go, go Pero wala lang. pa. Wala pang, wala eksena nag-frontal ka na. Nag-frontal ako. Anong movie ito? Di ba nung unang, ano natin, unang interview natin sa Sinab? Ito nag-frontal oh, ako doon. Oh, nag-frontal ka. Pero hindi so, naman mabilis. Hindi naman matagal yon. Hindi naman. Di ba parang ano lang yun? Parang duman tapos ano lang, long shot Dumahin. lang yata yun. Tama ba? No, yes. White shot. Tapos White may, shot mayroon may pa nung no, pinutol yung ano ko. Pero syempre, andyan pa rin. Andyan pa rin. <laughs>